Matapang itong fans ng BGYO na sinagot at may patutsada laban sa A'TIN fans ng SB19. Ito nga ang kanyang sinasabi.
Yeah. They say life will bring discomfort, and I discovered we all just suffer 'cause no one feels.
Sinabihang toxic ang A'TIN o fans ng SB19. Bakit naman ganun po, sir, ang tawag niyo sa amin? Dahil nga bang mahal na mahal namin ang SB19, very supportive ang A'TIN kami, kaya kami ay toxic. Pinaglaban lang po namin ang aming pagmamahal sa aming SB19, the king of our P-pop. Ang tunay na A'TIN ay hindi gagawa ng fake news. Siguro, fake A'TIN po yon ang gumagawa ng fake news. At ito pa ang kanyang komento ng BGYO fan.
Either pick yourself up or you let yourself down. Life will always be tough, so who the fuck are you now? Will you make it alone, or do you need some?
Ano po masasabi ninyo, A'TIN, sa komento ng fans ng BGYO? Fake news daw fiddlers ang A'TIN. Hindi naman siguro, baka fake A'TIN po ang nagpakalat ng mga fake news na yan. At sana po magmahalan na lang po tayo. Maliit lamang po ang P-pop industry sa Pilipinas, dapat magsuportahan, huwag maghilahan. Alam ba siguro ninyo na ang nag-away lamang ay mga fans, hindi ang BGYO at SB19. Ang mga fandom lamang po ang may misunderstanding at hindi makakasundo sa lahat ng bagay dahil lahat ay may kompetensya. Lahat kompetisyon, dapat tanggalin na ang kompetisyon.
Something, that's why I just keep on running. Can't stop what you don't see coming.